Hindi.
Kas 1, offer.
Patay na offer.
Ah, patay na offer.
Patay na offer, patay na offer.
Uy. Uy. Ay, kala ko eh.
Bumalik sa cave. Bumalik sa cave. Sabihin ko na ba?
Ay, nangyari na yan sa akin yesterday.
Kain na naman tayo eh.
<scoffs> Hindi ko naman sinabi, tinatanong ko lang, ah.
Wait, wag na.
Hindi, yan yung alam ko eh.
Hindi, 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 hindi. Alam ni Jesus yung ano, yung pakay mo.
Yung intention mo eh.
Oh.
Jesus is the answer.
<laughs>
Tapos magtataka ka ano nangyari.
<laughs>
<chuckles> Oh.
Isang linya. Yan, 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 ganyan. Para isang side lang titignan mo.
Ano?
Andun?
Yan, dark room, dark room.
Dark room? Dark room?
Huwag na natin pag-usapan.
Ah,
Si Ronald
Oo.
Yun.
McDonald kasi nakita ko.
bakit naman ang boli na yun?
Ano pinagagawa niyo?
Kaya parang
Hindi!
Lock him.
outside force eh. Parang outside force
Oh, yun si Jesus yun.
Tama.
Inano tayo. Uy, okay.
si Jesus yata yun eh.
Clear. Hindi, hindi, hindi.
Hindi, may bihira.
Nasa si
Alam mo okay ako
Sumama.
si Jesus nasa side niyo, si Jesus sinave
mag-utils eh.
Tumama sa kanto.
kayo. Medyo bonit medyo medyo bonito yung pagka-molly, eh.
Pero ang lawak rin naman ng hold mo na angle dun, Rai. <laughs>
Hindi, parang may outside force eh.
Payat yung kalaban dito.
Sinadya, eh.
Di ba, Rai? Parang may outside force?
Oh, meron, meron, meron.
<laughs>
Kalokohan.
Meron yan, meron yan.
Parang medyo supernatural yun ah.
Psychological din saka supernatural.
Oo.
May sa likod niya meron ah.
Ah, eh.
City, meron city. Likod mo, right. Likod mo, right.
Likod ako, likod ako.
Bye.
May delay yata sa comms. May outside force talaga.
Yung...
Sayang yung M4.
Sino ba yung nag-M4?
Kalaban.
Ha?
Hindi. Narinig ko footstep.
Okay na.
Puta, may daga talagang hayop dito.
Okay.
Sa lab B-Ramps. X. Ay, si pala to.
Ay, ina side, ina side.
Nag-smoke rin dito. Rai, defuse mo, Rai. May kit ka?
Meron.
Oh, meron, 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 meron.
Meron, meron.
Dark room. Hold mo na.
Long.
Ramp, ramp.
Nice!
Nice.
Nice.
Thank you, Ray.
Atag na pala.
Thank you, Ray.
Nice, nice.
Woo!
Di ba natagas to? Mabobo lang ako.
Nice.
Patay isa. Ah, ramp and ano to? Smoking ramp?
Okay na.
Sinunog ko.
Defuse isa. Defuse isa. Defuse, defuse.
Defuse, defuse, defuse. Hold mo yan, hold mo yan, hold mo yan, room.
Baka nasa ramp yan.
Nasa ramp, nasa ramp.
Gagi, pino.
Fake tipis, fake tipis.
May kit naman eh.
Alam niya, fake ka. Pwede.
Masyado malayo.
Left, left.
Staying alive.
Yung sinaksak. <laughs>
<laughs>
Ay.
Uy, ayos tayo. Baka maano pa tayo dito.
Uy, gago.
Tigs, ini-smoke lagi yung mid.
Oo.
Mag-ano na lang kay ni Ryan, iwan nyo na yung mid. Isa sa side hall, isa sa A main. Nun.
Puta, puro headshot, ah. Nasa A na, ah.
Nice.
Wait lang, right. Punta na kami, right. Uy, gagi! Pinsan!
GG boy.
Save na lang, web.
Ay, may likod mo, likod mo. Wala, hindi kaya. I-ano na lang natin, yung default lang na ano. Wag. Wala.
Tae naman. Ay, ay, ay.
Hindi natin ma-hold eh. Hindi ko ano eh.
<laughs>
Nagpo-push ba kayo o ano? Hindi.
Hindi kami nagpo-push.
Walang nagpo-push.
Pinapasok lang talaga.
Tayo na pupush.
Nag-B, nag-B.
Nasa ramp na.
Eh, yung plant sa A.
Hindi, dito sa B.
May isa may
Sa B ang plant.
Sa B. Nakasmoke ako eh.
A!
A ba?
Ay, ay.
Hindi ko alam.
A.
Sa B pa yung iba. Defuse na. Defuse na siguro.
Ako na, ako na, ako na,
Ramp ata.
Isa.
ako na. Pa-cover, right.
Cover, cover.
Saan?
Reload, reload.
Naka-smoke.
Nasa smoke, nasa smoke.
Saan yung ba?
No, ano, temple, temple, last.
Gago, hindi ko makita.
Temple last. Temple last, temple last. Temple last.
Nasa corner, ayun, ayun.
Alam na.
Taray.
Gago, hindi makita yung bomba.
Nasa smoke.
Go muna.
The main planted for main to. Main or back.
Main to.
Wait, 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 wait. Patay.
Nice.
Defusing, defusing.
Ay, isa lang tayo.
Time out nga muna. Call kayo time.
Last round yata ito, last round. Yun lagi yung ano, problema natin, no? Sa city.
Lady boy. <laughs>
Kahapon ganun din kami, Tigs. Ang laki ng lamang namin. Tapos nakarne kami sa city.
Yayari talaga.
Hex, natatawa sa trash talk mo.
<laughs>
Sa trash talk mo, lady boy.
Tayo ready.
Bakit ka na sa akin, Seb?
Tay, Web, pwede wag mo muna sabihin.
Web, wag na lang muna sabihin yun, please.
Wala sa ganun yun.
Hindi. Naapektuhan. Hindi.
Kailangan natin,
Kalokohan lagi, Web,
Sa'yo
hindi,
lagi.
hindi ka naapektuhan.
kailangan natin ano,
Kami naapektuhan kami. Ah, oo.
Oo, lagi.
kailangan natin ayusin yung ano, yung B siguro, pag-aralan natin.
Hindi, hindi. Wala doon yun doon sa
Hindi, Web,
Paano
pagsabi mo yun.
wala doon yun.
i-aano, gago nandun yun.
Wala doon yun. Maganda win rate natin sa Ancient eh, pero dalawang beses mo na sinabi, talo tayo eh.
Oo. Yung kagabi rin sinabi mo rin yun eh, yung
Ah,
Same na same yun score, Web.
bumaliktad eh.
Sobrang same yun score.
kailangan, feeling ko, kailangan
Tapos,
Hindi.
mas coordinated yung utils natin sa B eh. Hindi, eh, may smoke ko, hindi ko rin maayos eh. Alam mo, hindi, eh, kumbaga hindi pa perfect yung spot. Minsan malapit, minsan malayo. Feeling ko yung utils eh. Doon tayo natatalo eh. Tsaka lumakas sila sobra, gago yung second round.
Hindi kasi tinulungan na sila ni Jesus eh.
May outside force, Web.
Gago yung
Oo.
Maniwala ka, medyo totoo yun.
Totoo yun.
Isipin mo na lang yung laro natin kagabi, hindi ka
Kasi,
gago.
nagsalita.
minamali.
Isipin mo,
Same map, same Ancient ah, 5K, 6K din kalaban natin.
gago yung tero tayo, hindi pumapatay
Panalo tayo eh.
G.
mga yan. Puta ngayon, tira mo, dalawa, sa kanila 30 kills. Yung isa, dalawa 20 plus. Grabe kaya.
Sinabi mo kasi yung magic words.
Hindi, pero kasi isipin mo, Web, nung tero din tayo, ganun din score
Ewan ko.
Ay, G.
natin eh. Lahat tayo pumapatay.
Tsaka ewan ko ah, kasi ang ano doon, hindi natin mabasa yung, hindi natin sila, never na natin sila nahuli simula yung nag-city tayo ah. Ewan ko. Iiwan ko na lang doon.
Hindi, wag mo na lang muna sabihin.
Hindi, wag na, wag na.
Try natin, try natin.
Ibaon mo na lang please, paki na lang.
Oo.
Feeling ko meron eh. Ewan ko.
Hindi, hindi. Wala, wala yun.
Hindi, ako may duda ako sa isa eh, yun kay L, yun, uy, kay Mamito.
Never. Never. Eto ah. Sino, sino nag-o-op nang nag-a-agree sa A site? Pinush niya yung A naka-op ah.
Eh, pero yung Mamito, may duda ako kay Mamito eh.
Oh, kalokohan yun. Tapos never na natin nahuli ulit. Ah, nung nag-city tayo, hindi natin mabantayan. Puta, kahit saan-saan sila nanggagaling. Alam mo yun?